Hello guys, good morning. Welcome naman po kayo sa aming panibagong video ni Idol Beverly. Kami po ay
Masayang umaga sa inyong lahat.
Ayun, masayang umaga.
Happy Friday.
Gumagawa kami, mga idol, ng ano, ng suman. Ganito lang yan guys ang paggawa ng ano, ng suman. Ganyan guys ang pag ano niya, pagbalot. Yan. Balot na kamoteng kahoy. Yan. Kailangan siya guys na flat para malagyan siya ng ano, yung minatamis na buko. Ganyan guys ang paggawa niyan. Tapos, yan guys yung minatamis na buko. Yan, matamis yan. Palaman. Yan, ganyan guys yung pagbalat niyan, pagbalot. Yan, Idol Beverly. Siya nagbabalot ng suman. Ang bango guys ng ano, ng minatamis na buko. Yan guys, tapos na. Yan o. Thank you for watching, mga idol. Yan o. Yan ang ano na yan, finish.
Tatali pa niya.
Yan.